Araw ngayon, kwento noon.
Kwento noon.
June 26 taong 1875, isang royal decree ang ipinalabas ng hari ng Espanya na nagpapahintulot sa paghahanda ng isang pangkalahatang plano para sa isang riles sa isla ng Luzon. Inutusan ang inspector ng Public Works na bumuo ng plano ng sistema ng riles kung saan si Eduardo Lopez Navarro noon ang nagsasagawa ng plano noong November 11 ng parehong taon. Ang inaasahang sistema, isang linyang tumatakbo sa hilaga mula sa Maynila sa pamamagitan ng mga lalawigan ng Bulacan, Pampanga at Pangasinan. Isang linyang tumatakbo sa timog mula sa Maynila at pagkatapos ay sa baybayin ng Laguna de Bay patungong silangan sa pamamagitan ng Tayabas, Camarines at Albay Provinces. Isang sangay mula sa pangalawang linya sa baybayin ng Laguna de Bay na tumatakbo halos timog sa Batangas. Noong 1885, humingi ang pamahalaan ng mga tender para sa paglalagay ng unang linya ng riles mula Maynila hanggang Dagupan sa Pangasinan, isang daungan sa Lingayen Gulf. Ang distansya ng linya ng tren ay 196 kilometers. Ang kontrata para sa pagtatayo ng linya ay kinuha ng isang London firm ng mga kontratista. Ang linyang ito ay dapat kumpletuhin sa loob ng 4 na taon mula sa ika-21 ng Hulyo 1887. Ang unang bato ng Central Station sa Maynila o Bilibid Road sa Tondo ay inilatag ni Gobernador General Emilio Terrero noong Hulyo 31, 1887. Noong 1890, nabigo ang mga kontratista at ang unang seksyon lamang ng 45 kilometers ang nabuksan sa trapiko noong ika-24 ng Marso taong 1891. Noong November 23, 1892, si Gobernador General Despujol sa Tarlac ay nagpahayag na ang unang Philippine Railway, ang linya ng Maynila hanggang Dagupan, ay bukas sa trapiko. Ano pa kayang mga kwento ang ating malalaman? Abangan yan sa ANKN. Araw ngayon, kwento noon. Ayan nga mga ka-MB, nako, pinagplanuhan pala ang riles dito sa Luzon. Kaya naman meron tayong mga, kung tutusin talaga, no, especially dito sa may Pangasinan, mga ka-MB, meron talagang riles.
Oo.
Kung hindi ako nagkakamali, meron din dito sa may Balungao eh.
Mm.
Kung hindi ako nagkakamali, kung tama, oh.
Active pa ba? Active pa?
I think hindi na. If my memory serves me well, ha?
Ay.
Are you service? Just! <laughs>
<laughs> Yes, I will serve you. Ganun.
Nga!
<laughs>